You found a way out. I knew you could. Out of this town, our old neighborhood. You found a way out. Now I'm here waiting by the phone. Don't you say goodbye.
Hmm, ngapis ta.
Oh, mga okay mga
Ngapi.
Pwede niyang kuan, hapit mo diri.
bago sa atong intro, mga mga kaprobinsya na dito diri karon sa <laughs> sa sa kuan sa hideout ni vlog ni Jem.
So, nami ron sa farm.
Ayan.
Ayun oh.
Hello, mayong adlaw.
Vlog ni Jim pala.
Tanan atong mga followers nato, try nyo visit yung yung page ni Vlog ni Jem.
Gwapo kay ang area ba kay kuan kayo.
So, dami, dami kayo matutunan dun mga boss with regards sa farming and pag-maintain sa mga mga mga, mga fruit trees.
Oh. Daghay mga durian. Ay, kalami sa durian.
Ayan.
So kani hilaw pa ni siya.
And then, daghan mo matunan about dialect sa Bagobo.
Oh. Si.
Ayan. Ginasingit sa akong vlog. Yan. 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 Daghan mo matunan dito. So, at least dito makabalo ka gamay.
Yo, what's up mga kamakoy? Welcome back to another new episode. Ang aking vlog ngayon ay Sapa Gaming. So nandito kami sa farm ni vlog ni J M. Ayan o, ang daming durian, ang daming prutas. Ang ganda ng lugar niyo. Oh. Pwede ka magtanim dito ng mga prutas at saka ano. So papunta na kami ngayon sa second destination. Sa Tawan-Tawan pa rin to, no. Samahan nyo kami. Tara! Let's go!
Ila Giyangga pa ito kita ana.
Gani. Jangga? Ato jangga.
Oh.
Kadto luluya ay. Kampo ng kamtang sa kampo.
Kam kampo na ako ng Giyangga.
Dito gyud sa may mga sundalo.
Giyangga sa kwan yun. Kwan yun. Pagi-pagi agi. Sige na.
three sixty in the house, yo.
Laka.
Ay, kusog kayo. Oh, mani among tour guide, guys, oh. Si Asong Malaki. Pangalan niya kay si Rambo. Ayun oh.
Power kami trail mga boss, mga boss. Boss, nakatulog dito.
Muna among second destination sa aming panibagong nat, bagong natuklasan na Sapa Gaming na pud guys, oh.
Okay. Okay. Okay, the fight.
Gusto niyo makita? See.
Okay, ang river ng Watuan is part pa rin sa Panigan River, but diri na siya sa may sa may Tawan-Tawan.
Awa raw. Mga giana no. Power kayo.
Okay, so na naman may mga na-vlog na duha ka vlog na ato ano mo sa Tawan-Tawan.
Hmm? Kita naman ang bukid ya.
Lain-lain to siya na purok. But barangay Tawan-Tawan gihapon. Kung una sa Bakong, kung isa dapit kalimot ko.
Hmm?
And then kani ah uh, Tawan-Tawan part na to sa Tawan-Tawan. Babaw ni
So mo ni ika pinakaibabaw jud na kuan sa tawan-tawan no.
kani ah uh,
Mo ni kibali ang first, second, third.
unless na
Yung second may tulay na kuan itong bakal, hanging bridge. Yung third, na japoy hanging bridge gyapon. Pero kahoy lang siya. Dili pareha sa second na to, kuan. Nice kayo. Shee. So karon, so guys, pababa nami sa bundok no, or bangin. Hmm? Madunggan nimo ang tubig sa kuan ba? Sa sapa. Mga no? No? So kani nga dalan man ni pababa. Nag-start mi dito sa taas. Hmm. Nice kay diri liguan. First time pa namo diri no. Pinaka first yun sa tawan-tawan.
Kuan siya.
Ang sarap sa feelings pag mga kasama mo, iisa yung trip. Trip na kagaya nito, mga nature trip,
Trip mo, trip ko.
Puro na dahil tanim dito.
ah, di ba?
Wa siya ganahi.
Kumbaga, iisa yung mga layunin, iisa yung mga iniisip.
Yeah. Ah.
Iisa ang adhikain.
Ganun kasarap. <laughs> Oo.
Ah.
<laughs> Iisa lahat. So, <laughs> kaya nabuo ang samahan.
Sa lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay.
Samahan walang katulad.
San Miguel Beer.
Ayun na yung tour guide namin, yung aso, si Rambo. Guys, kapag stress na stress ka na sa magulong kapaligiran nyo, subukan nyo dito. Mo, stress na kayo sa sa inyong life, try nyo mag-nature.
Hindi gani advisable din no?
Hmm?
Ay, tora din ko ano.
Pumunta kayo dito. Mawala talaga yung stress mo.
Punta tong da.
Oh, ganda.
Di, ng tulay.
Ganda talaga.
Pinaka the best spot.
Moto pa ta sa tulay?
Orang tulay oh.
Asa na to ni tadra sa una?
Wala. First time na to ni.
Mao na atong iguan, lalam na nakatawa katong
Ano may mga tao na dito?
So, malapit na kami ha. Hmm? Naririnig ko na yung mga agos ng tubig. Konting tiis na lang. Mararating na natin ang napakagandang nature. Woo! Sarap. Ganda. Ganda talaga dito. Sapa Gaming. Pinaka the best. Woo! Sarap. Sarap sa pakiramdam. Uh, marating mo yung ganitong lugar. Grabe. Wala akong masabi dito. Ay! Ayan na, ayan na. Nararating na namin ang Tawan-Tawan River. Gwapo kayo.
Ito bridge.
Ha. Grabe. Ang ganda oh. Napay tulay day oh. Paano ang tulay oh?
Right. Hanging bridge.
Sky bay. Si. Ah. Ah, sila tumyang.
Purple lilies in a vase. You always have the perfect way to say I love you, to say I'm here too, to say I'll always be around. I wouldn't have it any other way now. I see the world you're carrying. I see it, I see the world. Let me share the heaviness. Oh, won't you just share and say I love you?
Gwapo kayo.
Say I
Ah. Grabe. Ang ganda oh. Napay tulay day oh. Paano ang tulay oh?
Night. Hanging bridge.
Sky bay. Si. Ah. Ah, sila tumyang. So mga mga local dire oh, mga graduate na mo high school tanan? Graduate na mo high school tanan?
Ay, wala pa.
Ah, wala pa.
Mas lang kami na isa.
Ah, elementary.
High school na tayo.
High school mo tanan. Ah, Jud. Kailangan mag-aral ng mabuti.
Mag-aaral kami mabuti para makatapos kami ng pag-aaral.
Bawal mo na yung mga kuan, mga girlfriend, saka boyfriend, bawal mo na. Mamaya na.
Ito, meron na girlfriend.
So, mga sila na mga lokal na nagluluto ng
Ayos, ayos, ano yung wala ko na kami.
kanin. Kanin nilang giluto, guys.
Kaysa kan, ikaw,
Try na to pupunta natin.
Hi guys, nandito kami sa sapa.
Tandog! Matandog din, matandog.
Magkuha ng kahoy ba?
Nindot jud ni iPhone.
Kuya! Kahoy!
Di ay kay camera ba.
Noy, kahoy, noy! Wala ni kahoy.
Look at you in the sunshine, nothing weighing you down, feeling so light. I just wanna be where you are. Shine on skin, a twist of lemon, pink on lips like watermelon. I just want a taste of heaven. So let me know, 'cause I know every single day is gonna be a good day. Day. Every single day is gonna be a good day. Day with you, with you, with you, with you, with you, with you, with you. Let me see what it looks like through your beautiful eyes. Colors collide.
So, grabe. Tagbaw ligo. Huh. <laughs> Ama ka. Sa may tubig.
Bugnaw kayo ko.
Wala pa ko katuslob. Yo, ba mo kayo? Oh, init, init kay layo ara.
Ha? Hala, bugnaw kaayo. Lami.
Layo ara sa Winis oy. Sige. Oh, mo ni mga unggoy sa ano, <laughs> Barangay Tawan-Tawan.
Sikat na ron!
Ah, si Makoy.
Sikat is tayo pa.
Sila.
Sikat ka na.
Unggoy. Ah. Makoy. Amigo de kada koy. Sige na koy oy.
Sige, play naman. Ako, sinasangit mo sa nina. Gani.
Ah, tagiya ka na.
Lagyan sa asa.
Yan,
Lagyan sa asa. Lagyan sa asa.
Tama tayo sa bana. Yan ang sa
Ah, paluta.
Tinaw.
Kahit pa boss, so akong testingan sa sa rin. Yeah, play.
Lagi na gyud makaya ang tubig. Grabe di ko tugnaw kayo. Woo! Grabe. Sarap. Tubig eh. Eh, kurog-kurog. Wala jud na ice ba? Hmm? Gangis. So, dito na lang magtatapos ang aking vlog.
Mamaya na, kakain pa kami.
Ah? <laughs> Ah, meron pa pala. Mamaya doon. Ilakuan.
Vlog Gem.
Vlog ni Jem. Mamaya, inom kami ng kape. Yung kape na, ano daw?
Yung kaping matapang.
<laughs>
Inom pa kami ng yung kape, yung, pata, yung kaping matapang, yung kaya ko mapaglaban.
Yun. Yun. <laughs> Hugot line. <laughs> Ah!